Kain tayo! So, ayan. Kailangan nakataas ang paa bago kumain.
Frost giants have hands and feet and use human kidneys as a garnish when they eat reindeer.
Ito yung aking rice. And this is my food. Ah, challenge one. Please.
<laughs> No.
You try. What no?
No.
Swamp giants will clear out a whole village of people just to enslave
Ayaw niya guys. Diyos ko, naghahabulan kaming dalawa.
Kamusta kayo?
them while stealing vines.
Kamusta kayo? So, kain na tayo.
Mountain giants, they feed on the blood of children and have a penchant for sleep ages.
And of course, meron din akong kape dito. Ayan. Siya man ng ilaw.
Ano to?
You see our gym? A giant
Guyabano.
Hindi ito.
is around.
Skin na niya yan.
Even more so, titans.
Kala ko nag-ano siya eh.
Ang sarap ng tuyo guys. Garlic rice.
You see hate guys.
Shout out galing yan sa probinsya.
Like Greek myths of black as coal.
Maliliit na ganito.
A laugh boils the blood in your body.
Ay, sarap.
Ang sarap. It's good for my tummy.
The sun won't shine on it. No one's seen a titan since the dawn of recorded history. The real problem is regular giants. Total dicks. People always write them off. You open your eyes, you see the omens and know the truth.
Ang sarap ng tuyo. No? Ang sarap ng tuyo.
Ever hold a dog?
May suka.
Yeah, by a call.
Hindi siya ganun kaalat.
Probably not. Probably a doors for a giant. No, my dad got over it.
Sarap.
That's where I come in.
Pag nagluto kami ng tuyo dito, pag nandyan siya, kailangan tsimpuhan.
I hunt giants. I kill giants.
Kailangan sa taas siya. Kasi ayaw niyang amoy.
But this, the smartest shit exposes the forged from a fragment of bone from the jaw of the one perfect giant.
Ha?
Paliguan mo na yan. Tapos pulbuhan mo pagkatapos.
Go.
Is the sacred vessel. A rookie for the guild over here Finley took over years ago.
Sige, maliligo ka na.
Ang sarap.
Tagal mo naliligo.
Too close to me. People close to me get hurt.
Nilagay ko pala ito sa bigasan. Nakalimutan ko na sobrang hinog. Na-overripe siya. Nilagay ko sa ref kagabi. Ang sarap ng tuyo, grabe.
Ubusin mo yan, ma.
Timot.
Ewan.
Meron din pala kaming ano, espasol, ayan. Pasalubong yan kahapon ano.
Espasol tawag dyan.
Pasalubong yan kahapon ni Kuya Janet tsaka yung buko ko. Ito yung kinain namin. Sarap ng tuyo. Kakainin ko mamaya.
Yung sili dito hindi maanghang. Busog na ako. Parang hindi ko maubos yung ano. Pero masarap pa. Gusto kong kumain.
Sarap sinaman, kahit walang ulam.
Parang ganun. Hindi sarap. Sarap. Ang ng giant yan?
Hmm?
Giant?
Oo, oh, yung sinabi mo.
I don't want to stop eating. Very yummy. Challenge before you go.
No.
<laughs> Diyan yung pa siya laglating.
Go to your room.
No, here. Grabe, sarap. Hindi kasi siya ganun kaalat. Ubos na yung kanin ko. Gusto ko pang kumain kasi busog na ako.
Kain pa.
Ayoko na.
Kain pa.
Dried fish or divorce? <laughs>
Go to your room.
Go to your room. Go to your room. Ayaw talaga kahit anong gawin ko. Kahit anong i-challenge, ayaw talaga. Tinry ko siyang pakainin ng balot, ayaw din niya. Kaya wala talaga ako, hindi ako kikita dito sa vlog kasi ayaw niya talaga. Ayaw din minsan sa camera. Parang ito, ayaw din sa camera. Buti nga ngayon, nagpakita siya eh.
Ay, edit ni mama yan, tanggalin yan.
Hindi ko i-edit yan. Buong yan, yan, yan.
Cut. Cut mo hanggang dito.
Oh! Bye-bye!